Kilala ang pook na ito sa maaalab na dapit hapon na tanging naging pasubali ay isang binatang minsang nag-aral dito na lagit-laging nilalamig sa ihip ng lumbay na dumadapo sa mga ibig magpantas sa malalim at malawak na larang ng medisina. Humahapay ang kanyang kaluluwa sa kusang kinikimkim na hapis na nagtulak sa kanyang umiwas sa lahat. May kung anong naipong paninindigan sa kanyang diwa, takot na bumalong at bumalot na nagbantulot sa kanya sa paglapit ng iba, sa paniniwalang iwawalay siya ng mga ito sa pagkatuto at ilululong sa masasamang bisyo. Naglatag siya ng dingding na nakapagitan sa kanya at ibang mga tao, kaya marahil tila hindi niya sila nakikita, anumang lapit o layo o pilit ng mga ito. Umiinit ang kanyang ulo at binabalot ng panimdim at hilakbot sa tuwing may magkakamaling magbaling ng bati o ngiti sa kanya. Hanggang kusa nang lumayo ang ibang tao at iniwan siyang nakikinig, nagsasalitang pangungusap ng mga yapak ng sariling mga paa. Lingid sa kanilang kaalaman, may lihim na silid na pinabugaran ng binata, na sa tuwing ibig niyang mapag-isay, tinutungo niya. Isang gabi matapos siyang umuwi, may kumalansing na kalawanging susing nakalawit sa kanyang susian. Binuksan niya ang pinto at sinuong ang di matukoy na liwanag ng kanyang kwarto upang magsarili. Kaya naiwan ang susing nakatarak sa susian. Naghihintay, alingawngaw ng aninong naghahanap ng sulok na malalatagan sa habang panahon.